Ay pinapunta dito ni Senator Bong Revilla dahil po siya po ay nakikiramay sa mga taong narito na nasalanta po ng sunog. Uh, it, these are one thousand fire victims coming from different parts of uh, Manila. Tayo po ay tumutulong sa uh, lungsod ng Maynila, of course through Mayor uh, Honey Lacuna and uh, Vice Mayor Yul.
Centenarian Law. Ibig sabihin, yung mga lolo at lola na aabot ng eighty, eighty-five, ninety at ninety-five ay makakatanggap ng paunang ayuda na sampung libong piso. At syempre, yung dati pa rin, pag umabot ng one hundred years old, kung kaya pa nanay, ay tatanggap naman ng one hundred thousand pesos. Kung kaya pa. Yan po ay isinulong naming batas mula sa Kongreso, sa amin po ni Congressman Brian ng Agimat Party List, inyong lingkod, Ate Lani Mercado Revilla at Congressman Jolo Revilla ng First District ng Cavite. Tinulak namin yan dahil matagal na pinangako ni Senator Bong Revilla yan. Siya naman ang sumalo sa Senado at finally nakapasa. Ngayon ay pinirmahan na ng ating mahal na Senator, spinonsoran po ni Senator Imee Marcos at sa wakas, meron na po tayong batas. Nagtatanong ang maraming lolo at lola, kailan ba namin matatanggap yung ten thousand pesos pag naging eighty ako, eighty-five, ninety at ninety-five ako? Malamang mapondohan po ito hopefully by year twenty twenty-five. Pero yung mga, yung implementing rules and regulations, inaayos pa ho ngayon. So, wag niyo, wag niyong hihingin muna ang ten thousand pesos ngayong taong ito dahil ito po ay mapopondohan next year. Hopefully, cross our fingers, twenty twenty-five, magiging ayuda yan para sa ating mga lola na aabot o magse-celebrate ng birthday nila ng eighty, ninety, eighty-five, ninety-five sa simula sa taong ito. Dahil ngayon po napirmahan ang batas. Okay? So yun lamang po mga kaibigan, marami pang mga batas na isinusulong si Senator Bong Revilla, yung pagdagdag ng sahod ng manggagawang Pilipino, aprobado na sa Senado, yung karagdagang one hundred pesos na pagtaas.
Ng sahod sa amin sa Kongreso, pinag-iisipang madagdagan pa, maging one fifty or two hundred pesos pa ito, di ba mas maganda? So magsasanib pwersa muli ang Kongreso at Senado para mas mapaganda ang pagtaas ng sahod ng manggagawang Pilipino at marami pang mga batas na ating pong, uh, titingnan para maiangat ang, uh, sitwasyon o kalagayan ng, uh, sambayanang Pilipino. Hindi na ako masyadong magpapakahaba pa. Alam kong inip na ho kayo. Pinapaabot po ni Senator Bong Revilla ang kanyang pagmamahal po sa inyong lahat. Palakpakan naman po natin si Senator Bong. Si Tolome! Ayan, na napapanood nyo tuwing Linggo. I, I hope nakakapanood na ho kayo ng telebisyon. Ng tuwing Linggo, seven fifteen ng gabi sa G M A seven. At kapag hindi nyo po napanood, pwede naman i-type nyo lang sa YouTube at mapapanood nyo po ang lahat ng mga episodes ng Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis. Ano ang sigaw doon? Tolome! Ayan. So ito po si Ate Lani na nagpapaalala po sa inyo. Kapit lang po tayo sa Panginoon sa mga ganitong panahon ng pagsubok at tayo'y makakaraos din. Muli, mabuhay po ang mga Manileño. Mabuhay po tayong lahat. Sama-sama. Tulong-tulong, mahalin po natin ang bansang Pilipinas. God bless us all. Maraming maraming salamat po. Thank you.
Siya ang ano, ah, una na galing sa national na ano, leader natin na pumunta dito sa atin.
Ha? Na tayo'y babangon at kaya natin itong mga pagsubok na ito.
And uh, para lang po sa kaalaman ng lahat, kahit maliit lang po ang bayan natin, siya lang po ang senador na bumisita at personal na nagbigay ng ayuda.
Sa lahat ng pagkakataon, lagi siyang nasa ating tabi para agad na sumaklolo at umagapay.